Ayun. Ayan. Good morning po mga kaibigan, mga kasama.
Kanin mo to.
Ito yung trinatrabaho ni Lakay, hindi pa tapos. Isang supot pa lang at kalahati. Meron pang isang supot na lilinisan. Kaya lang ako'y sinabayan ng aking irog. Ayan oh. Ayan po. Yung nahinog na langka. Ayan. Siya hinihimay niya naman ngayon. Mamatamisin niya yan. Ayan. At aming panghimagas naman. Ayan.
Pwede rin siyang kainin.
Pwede rin kainin fresh. Ayan. Yan lang po. Ayan ay harvest sa farm ni Lakay. Ayan. Sa hardin ni Lakay. Ayan.
Mini farm.
Mini farm. Ayan. So, yan lang po ang mga putahe ng ina mo. Ayan yung aking irog. Oh. Ayan, oh. Talaga naman. Ayan, oh. Ayan, napakatakaw naman talaga. Oo. Ayan. Ayan yung nahimay na na papaya na sasamahan ng sasahugan ng uong. Ayan. At ito yung saluyot. Ayan, oh. So, ayan. Isang buong langka. Bawas lang ng kaunti dahil nangitim dahil sa ulan. Ayan. So, ito. Konti na lang to. Mga kalahating oras na linisin na lang ito. Kaya abot na abot sa tanghalian. Ayan. So, putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. So, yan lamang po. Magandang umaga at pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal.